Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Aling Maria. I think uh, si Sister ay balik Islam. So bigyan natin ng sagot ang kanyang katanungan. Sabi niya, paano po pag nadighay after magwudu? Nag-prepare na po kasi para magsala, kaya lang bigla po ako nadighay. Hindi po ba ako nag-start magwudu po? Magwudu po ako ulit uh, bago magsala, salamat. So may mga nakakasira po ng wudu. Pero ang pagdighay, hindi po siya kabilang sa nakakasira ng wudu. Kahit ilang beses, ilang beses ka pang magdighay. Ang mga nakakasira ng wudu ay katulad ng pagkain ng karne ng kamel, uh, paghawak sa private part natin ng direkta, uh, yan ang pananaw ng ilan sa mga ulama. Pero kung may takip naman yung kamay natin, na nahawakan natin ng private na part ng katawan natin, ay hindi naman masisira ang ating wudu. Pagtulog, na bumagsak ka na, yan, nakakasira ng wudu. Pero pagtulog na idlip lang or nakaupo ka naman, ay hindi naman masisira yung wudu mo. Basta wag lang yung nakahiga na bumagsak ka na. Yun yung nakakasira talaga ng wudu. Yung pagdumi, pag-ihi, pag-utot, yan, mga nakakasira ng wudu. Siyempre, pag pagdating ng regla, malaki nakakasira ng wudu yun. Uh, pagkikipagtalik sa asawa, paglabas ng similya, sanhi ng wet dreams, mga nakakasira ng wudu. Pero yung pagdighay, hindi po nakakasira ng wudu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.